Ayan po, si Jana. Naghahakot ng kahoy. Ang aming prinsesa na masipag. Mm, wag na yan, tama na yan. Mm. Ang sipag talaga. Ganyan naman kasipag. Masipag yan. Ta mas masipag ng mag-aral. Kaya madaming baon palagi yan. Dahil masipag. Mm. Bibi, ito, ialipat natin doon ay. Yan. Yun. Hagis yan doon. Mm. Bibi. Oh, tanggalin ko muna yung sako.
Sila.
Ayan, ang aking prinsesa. Siya po ang naghahakot ng mga kahoy. Inalagay sa ilalim ng abuhanan. Ayan na po, nakapagsaing na tayo. Yan, ang mga gatong natin, nalagay na sa ilalim. Very good naman. Oo. Ang sipag talaga. Ang sipag na, ang ganda pa. Ang bait pa. Ah. Saan pa kayo? Jana Mary. Ang talino na, sipag pa, ang ganda pa. Hmm. Yun, ang matulong na daw siya. Gusto niya maghakot ng kahoy. Para makatulong na daw siya kay na kuya. Ang bait naman na anak. Hmm.
Hindi naman nila yun ni Papa eh.
Hmm. Sorry. Punta, tulungan ta na. Para madali. Hmm. Kahit di na ilayo, anak. Hagis na lang natin doon ay. Tulungan ta na. Para madaling mayari, ano? Baby, ano? Ang dami na naman waring baon bukas niyan.
Bakit sa kahoy yan?
<laughs>
Heh.
Hmm. Galing pa naman. Hmm. Ay, sorry. <laughs> Ayan po, ang aming masipag na anak. Okay, guys.